Idol ko tong mga tao na ito. Tingnan mo, mga idol. Tingnan mo guys, oh. Ayan, oh. Kayang-kaya niya yan guys. Yung bisikleta na isa lang gulong. Ayan, oh. Bakit hindi siya matumba guys na walang manobela? Ayan, oh. Ang nakatayo na niya, yung paa lang niya guys, nakatayo. Yan, ito na naman, oh. Umakyat din sa hagdanan guys na walang ano. Yan, oh, yan, oh. Yan, oh. Umakyat guys na walang pangalawang hagdanan guys. Hindi matutumba guys. Oh, tingnan mo. Galaw lang, katawan lang nakatayo niyan guys. Oh. Galing talaga yung mga tao na to. Bilib na bilib ako sa mga tao rito sa mga itong exhibition na to. Tingnan mo, tingnan mo. Oh. Diyan sila nagkuhan sa katawan nila, yung ano yan eh, binabalancing yung katawan nila, yan oh, yan oh. Yo, binagis-hagis yung ano nila, yung mga plastic na yan oh, yan oh. Parang baliwala lang sa kanila yung ano eh. Hindi sila nahulog, natumba yung nakatayo sila guys. Galing-galing to mga tao na to. Talented talaga to. Talented mga tao na ito. Bilib na bilib ako sa mga ano, idol ko tong mga tao to. Idol ko, yan oh. Bilib na bilib ako sa kanila guys. Yan oh. Yan oh.